Yan, isang mapagpalang umaga sa inyong lahat, no? Welcome to our channel. Nandito tayo ngayon, nag-aabang kay Kuya Bal. At dahil papunta kami kina Micaela dun sa, ano, sa Sipocot. Halika mga kalingap, samahan niyo kami.
May bisita ka.
Yan, may bisita naman si Bro Marky. Yan, nilinisan si, ano, si Van para mamaya ready na pag-alis namin.
Baka hindi ka pa nakasubscribe.
Yan po lagi ang ginagawa. Talagang dapat talaga laging malinis yung mga sasakyan. Maya-maya pagkatapos ng live ni Kuya Bal, aalis na rin kami kung saan. O, baka mamaya rin gabi, aalis na kami papunta ng Qatar, Qatar Manliti yan. Abangan niyo mga kalingap yung mga magaganap araw-araw. Yan po yung ano ni Kuya Bal, yung bahay ni Kuya Bal. Yan. Mapagpalang araw sa lahat.
Yan, Kalingap Pundo TV, magandang umaga sa iyo. Yes, ang saya-saya sa Kalingap.
Yan. Yan yung ano natin dito.
Yan ang kumbaga dito sa Kalingap.
Yan mga kalingap, nandito na kami sa Sipocot. Ganito yung kalingap pag na, mga naghahanda ng pagkain. Yan, yan. Si Agnes, yan. Ang laki na ng mukha. Ano si Kalingap GP? Nandun, nagayat ng ano, mga rekado. Pastor J. Ano, ayun siya ng Mikaela.
Tukawan, ano? Tukawan.
Ito lang po. Ano po, dapat po.
Dahil kulang pa sa dapat ito pa. Ay, ito pa pala sa ilalim.
Abo na magturo ko, taka subago pa eh.
Tama nga pala.
Okay, mga brother, kain tayo.
Ano, Mr. J?
Pray, pray, pray.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po sa aming pagsasaluhan. Bless mo po ito, Panginoon. Maging kalakasan po ng aming mga physical na katawan. Magamit mo, Diyos, ang aming buhay sa iyong kapanapan. Salamat po, maluwalhati ka sa aming pagsalo-salo. Po aming dalangin in Jesus' name.
Amen.
Nandito po tayo ngayon sa farm nila Kuya Bal at Ate Edna. Yan.
Ha?
Ay, itong bahay nila, no?
Mumurahin ka. Ay,
Sabay-sabay na yung pagbuhos eh. Tuloy po.
Turn po. Ayan. Na oras. Ulit mo.
Mga kalingap, nandito kami ngayon sa farm ng Kuya Bal.
Ayan. Ayan.
Ay, yung mga tanim niya, may lakatan, may avocado, may pili, marang, lakat, ano yan, avocado.
Ayan. May maraming, ano yan? Yan, langka yan. Langka yan. Avocado. Ah, may, para mapili guro yan.
Ay, hindi pala avocado yan. Parang ano, parang
Ano, anong pili?
pili, dito lang yan sa Bicol, yung pili.
Ano man yan? Ah,
Makain din yan.
ano man ang tsura ng kaan? Ano yan?
Hindi niya. Parang lansones.
Ah, yan. Binibenta sa bus. Hindi ko alam anong pili. Bili tayo pa sa lubong.
No, alin?
Oo, yung pili pag uwi natin ba? Wala mapili sa atin, di ba? Na parang mani.
Malaki man yan. Lalaki man yan, magbunga.
Ayan.
Tatlo, ano. Isang bearing fruits na isang 7 months. Sa isang 3 months.
Ito yung midnight.
Mm-mm.
Ay, ganyan na. Okay naman yun.
Ano yan pa, oh? Ah, tanglad, dili.
Tanglad, tanglad. Ay, hindi.
Ah, hindi. Ayun. Ano yan? Nahulog. Ah, kape. Nagkakape si Kuya. Ayan, ako nagbablog. Yan si Ate Edna. <laughs>
Tapos, I love you because I love you so much. Sila sa I love you.
Oh, harap dito pa. Mamaya kayo mag-outro. Punta pa tayo doon, wala na. Daming tanim.
Tanglad dahil na ako.
Tanglad yan.
Burger mo naman.
Lemongrass.
Malalaki pa ka pag
Ay.
Apat mo na, apat mo na, lima. Hindi pa, ari mo na pala yan. Araw-araw. Yung buhay nga na eh, kasi pa ako.
May lagi nakaback ride. Pang Lunes, Martes.
Driver yan.
Lunes, ibang back ride. Mahaba ang buhok. Martes, maikli ang buhok. Miyerkules, gulot.
Ang dami palang back rides.
Huwebes, naka-short.
Ah! Kalbo siya sa ano.
Ang Biyernes, yung duling.
Eh,
Sila.
Wala, baka mabala pa kayo. Dito lang. Alis na kami. Alis na kami. Ikaw kuya, kasi lang mura ang gusto mo. Ang gana, ang gana, ang gana.
Ah, butong.
Daming mura.
Punta ka na ron, bili ka ng materyales para ma-deliver ngayon.
Di ba natin na ito sama? Bayan din yun.
Akyatin mo pa, ano? Unang
Yan mga kalingap, sa wakas nakarating na rin kami. Galing na kami doon sa Sipocot, kina Micaela ta. Kinuha namin si Micaela doon kasama si Kuya Bal para dalhin, isama namin sa Catarman Samar. Yun lang mga kalingap, maraming salamat sa panonood. God bless sa lahat. Ayan.